Paalala po, cellphone, wallet, i-save na mabuti. Cellphone, wallet, i-save na mabuti.
Hindi na po kayo maisasalubong. Lagyan po agad ng daanan.
Hello, mga fans, mga idol. <clears throat> Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Mga fans, mga idol, malapit na ang Pasko. 7 days na lang para Pasko sa awa ng Panginoon.
Hello mga fans, mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Sa wakas, kararating ko lang dito sa Robinson Galleria Mall, Ortigas. Samgyupsalamat po ito. Mga fans, mga idol. Trabaho na naman. Maghanap buhay muna mga fans, mga idol. Mahirap ng buhay ngayon. Kailangan kayod kalabaw ang diskarte. Mga fans, mga idol. Sana wag niyo akong kalimutan sa pag-like and comment, share, subscribe YouTube channel Mario Rosales TV. Please lang, paki-suportahan niyo naman ako mga fans, mga idol. Ako na ang bahala sa inyo mga fans, mga idol. Pag may biyaya tayo, pagpalain tayo sa ating mahal na Panginoong Amang Diyos dyan sa langit. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo makalimutan sa inyong pagsuporta, sa pag-like and comment, share, subscribe, YouTube channel Mario Rosales TV. Sa inyong walang sawang pagsuporta mga fans, mga idol. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat mga fans, mga idol. Shout out muna mga fans, mga idol. Mag-work muna ako, mag-umpisa na naman para may pambigas-bigas, may pangupa ng bahay, bayad po ng ilaw. Mahirap ng buhay ngayon. Sige mga fans, mga idol. Magkita-kita tayo uli bukas. Kasi lagi tayong magtrabaho, bukas naman uli mga fans, mga idol. At ingat kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Shout out muna mga fans, mga idol.